Si Rebeka ay asawa ni Isaac at ninuno ni Esau at Jacob. Ang kanyang unang paglitaw ay makikita sa Genesis twenty-four fifteen na ipinakita bilang anak ni Bethuel na siya namang anak ni Milka, asawa ni Nahor, na kapatid ni Abraham. Ito ay nagpapatunay na si Rebeka ay pamangkin sa tuhod ni Abraham at pangalawang pinsan ni Isaac. Sa Genesis twenty-four, iniulat na si Abraham ay naghahanap ng mapapangasawa para sa kanyang anak na si Isaac. Ngunit hindi niya nais na makasal siya sa isang Kanaanita, isang taong kasama ni Abraham at ang kanyang pamilya noong panahong iyon. Kaya't ipinadala ni Abraham ang kanyang alipin sa kanyang sariling lupain, sa lungsod ng Nahor, upang humanap ng mapapangasawa ni Isaac sa kanyang mga kamag-anak. Dumating ang alipin sa isang balon at nanalangin sa Diyos na maging matagumpay ang kanyang misyon. Humingi siya ng isang tanda na ang dalagang nag-alok sa kanya ng tubig at pumawi din sa uhaw ng kanyang mga kamelyo ay siyang pinili ng Diyos para kay Isaac. Habang siya ay nananalangin pa, nagpakita si Rebeka, isang magandang birhen at isang inapo ni Betuel, anak ni Milka, na asawa ni Nahor na kapatid ni Abraham. Ang dalaga, bukod sa pag-aalay ng tubig sa katulong, ay nag-asikaso din sa pawi ng uhaw ng mga kamelyo. Ang alipin na maasikaso ay tahimik na nanood upang kumpirmahin kung pinagpala ng Panginoon ang kanyang paglalakbay. Nang matapos uminom ang mga kamelyo, binigyan niya si Rebeka ng isang gintong singsing at mga pulseras at nagtanong tungkol sa kanyang pamilya at kung may matutuluyan sila sa bahay ng kanyang ama. Sumagot si Rebeka na siya ay anak ni Bethuel na ipinanganak ni na Milka at Nahor at sinabi na may silid at mga panustos para sa kanila. Ang mga tao ay yumukod at sumamba sa Panginoon. Pinupuri siya sa hindi niya pagtalikod sa kabutihan at katapatan ni Abraham. Pagkatapos ay tumakbo ang dalaga para sabihin sa kanyang pamilya ang nangyari. Pagkatapos ng mga kaayusan sa pagitan ng lingkod ni Abraham at ng ama at kapatid ni Rebeka si Laban, siya ay dinala pabalik upang sumama kay Isaac. Gaya ng inilarawan sa Genesis twenty-four sixty-seven, dinala siya ni Isaac sa tolda ng kanyang inang si Sarah at nagpakasal sila. Naging asawa niya si Rebeka at mahal na mahal niya ito, nakahanap ng kapanatagan matapos ang pagkawala ng kanyang ina. Gayunpaman, sa loob ng maraming taon, nanatiling sterile si Rebeka.
Nagsumamo si Isaac sa Panginoon sa ngalan ng kanyang asawa at sinagot ng Diyos ang kanyang mga panalangin na pinahintulutan na mabuntis si Rebeka gaya ng isinalaysay sa Genesis twenty-five twenty-one. Isinilang ni Rebeka sina Jacob at Esau, ang unang kambal na binanggit sa mga banal na kasulatan sa mga talata ng Genesis twenty-four, twenty-two, twenty-four. Naintriga sa alitan ng mga sanggol sa kanyang sinapupunan, nagtanong siya, "Bakit ko ito pinagdadaanan?" At direktang humingi ng mga sagot mula sa Diyos. Inihayag ng Panginoon kay Rebeka na sa kanyang sinapupunan ay may dalawang bansa at sila ay nag-aaway. Sa kanyang pagbubuntis, napansin niya na ang kambal ay nag-aaway sa isa't isa at nagtanong sa Diyos tungkol sa panloob na alitan na ito. Tumugon ang Diyos kay Rebeka ayon sa Genesis twenty-five twenty-two twenty-three na nagsasabi na dalawang magkaibang bansa ang lalabas sa kanyang sinapupunan at sila ay maghihiwalay. Ang isa ay magiging mas makapangyarihan kaysa sa isa at ang nakatatanda ay maglilingkod sa nakababata. Nagkatotoo ang hulang ito. Si Jacob, na ang pangalan ay pinalitan ng Israel sa Genesis thirty-two twenty-eight, mismo dahil sa kanyang pakikibaka at tagumpay laban sa mga tao at sa banal mismo, ay naging patriarka ng labindalawang tribo ng Israel. Si Esau, sa kabilang banda, ay naging ninuno ng mga Edomita na sumalungat sa mga Israelita sa loob ng maraming henerasyon at tuluyang nawasak. Ang aklat ng Obadias, sa makahulang pangitain nito, ay nagdetalye ng pagbagsak ng Edom. Ang Obadias one one to twenty-one ay nag-uulat ng mensahe ng soberanong Panginoon tungkol sa Edom na hinuhulaan ang kanilang kahihiyan at pagkasira dahil sa kanilang pagmamataas at karahasan laban sa kanilang kapatid na si Jacob. Ipinahayag ng Diyos na ang mga pantas at mandirigma ng Edom ay lilipulin at ang kahihiyan at walang hanggang pagkawasak ay naghihintay sa kanila dahil sa hindi pagkahabag sa kanilang mga kapatid sa panahon ng kapahamakan. Binanggit din ng hula na kung paanong sinamantala ng mga Edomita ang kapahamakan ng Jerusalem, ang lahat ng mga bansa ay iinom mula sa iisang kopa ng pagkatiwangwang at magiging parang hindi pa sila umiiral. Ngunit sa bundok ng Sion ay magkakaroon ng kaligtasan at mamanahin ni Jacob ang lupang pangako. Si Jacob ay magiging parang apoy at si Jose ay parang apoy na tutupok sa mga labi ni Esau.
at walang natitira. Ang mga talata ay higit pang naglalarawan na ang mga tapon na Israelita ay sasakupin ang mga lupain ng kanilang mga kaaway mula sa mga bundok ng Esau hanggang sa mga rehiyon ng mga Filisteo at higit pa. Yaong mga nagkalat ay babalik upang mamuno sa mga lupaing dating pag-aari ng mga nangaapi sa kanila. Si Isaac ay may pagmamahal kay Esau, ang kanyang panganay, lalo na sa kanyang kakayahan sa pangangaso at sa lasa ng laro na kanyang inihanda. Si Rebeka sa kabilang banda ay pinaboran si Jacob na nauwi sa isang kapaligiran ng tunggalian ng pamilya na nagpapakita ng pakikibaka sa pagitan ng dalawang bansa na ipinahayag ng Diyos na lalabas mula sa kanilang kambal na mga anak ayon sa Genesis twenty-five twenty-eight. Si Esau ang panganay na anak at may karapatan sa pagkapanganay, ngunit tinulungan ni Rebeka si Jacob, ang bunso, na linlangin si Isaac na matanggap ang pagpapala. Sa Genesis twenty-seven makikita natin ang detalyadong salaysay ng panlilinlang na ito. Nang matanda na si Isaac at humina na ang kanyang paningin na hindi na siya makakita, tinawag niya si Esau, ang kanyang panganay na anak, at sinabi, "Anak ko, narito ako." At hiniling sa kanya ni Isaac na manghuli at maghanda ng masasarap na pagkain upang kapag kinain niya ito, mapagpala niya si Esau bago siya mamatay. Samantala, pinakinggan ni Rebeka ang nakatagong usapan. Sa sandaling umalis si Esau upang manghuli, nilapitan niya si Jacob at ibinahagi ang plano para matanggap niya ang basbas ni Isaac. Inutusan ni Rebeka si Jacob na magdala ng dalawang piling kambing upang maihanda niya ang pagkaing mahal na mahal ni Isaac. Nagpakita ng pag-aalala si Jacob na naaalaala na si Esau ay mabalahibo at siya ay hindi, natatakot na matanto ng kanyang ama ang panlilinlang. Gayunman, sinabi ni Rebeka na anumang sumpa ay babagsak sa kanya at iginiit na sundin ni Jacob ang plano. Sumunod siya, dinala ang mga kambing para makapaghanda ng pagkain ang kanyang ina. Binihisan ni Rebeka si Jacob ng pinakamagagandang damit ni Esau at gumamit ng balat ng kambing upang takpan ang mga kamay at makinis na leeg ni Jacob na gayahin ang mabalahibong hitsura ni Esau. Handang-handa na ang pagkain, pinuntahan ni Jacob si Isaac na nang marinig ang tinig at maramdaman ang pagkakayari ng mga nalinlang na kamay, ay naniwala na si Esau iyon at nagsimulang pagpalain siya. Tinanong ni Isaac kung paano nakabalik si Jacob ng napakabilis at sumagot siya na binigyan siya ng tagumpay ng Panginoong Diyos. Pagkatapos ay hiniling ni Isaac na damhin ang kanyang anak at nang hawakan niya ang mga kamay ni Jacob, Inakala niyang kay Esau iyon dahil sa balat ng mga kambing. Nang hindi kinikilala ang pandaraya, tinanggap ni Isaac ang pagkain at pagkatapos kumain at uminom ng alak na dinala sa kanya ni Jacob, hiniling niya sa kanyang anak na lumapit at halikan siya. Nang maamoy ni Isaac ang mga damit ni Esau, pinagtibay ni Isaac ang pagpapala na hinihiling kay Jacob ang mga pagpapala ng hamog ng langit at ang pagkamayabong ng lupa, gayon din ang kataas-taasang kapangyarihan sa kanyang mga bansa at mga tao at paghahari sa kanyang mga kapatid. Di nagtagal pagkatapos basbasan ni Isaac si Jacob, bumalik si Esau mula sa pangangaso at naghanda rin ng masarap na pagkain na humingi ng basbas ng kanyang ama. Pagdating, si Isaac na alam na ang pagkakamali ay nagtanong kung sino siya at nang marinig na si Esau ang nag-aangkin na siya ang kanyang panganay na anak, si Isaac ay nananaghoy at ipinaliwanag na si Jacob ay nauna na at sa tuso ay kinuha ang biyayang inilaan para sa kanya. Si Esau nang marinig ito ay nagpakawala ng isang mapait na sigaw at humingi rin ng basbas. Si Isaac na kinikilala ang kamalian, ngunit hindi niya kayang baligtarin ang biyayang ibinigay na, ay nagsabi na dalawang beses siyang sinamantala ni Jacob. Una, sa pamamagitan ng pagkuha ng pagkapanganay at ngayon ang pagpapala. Tinanong ni Esau kung wala nang natitira pang pagpapala para sa kanya na nagpapakita ng lalim ng pagkabigo at alitan ng pamilya na nagmula sa planong ito nina Rebeka at Jacob. Sumagot si Isaac kay Esau na itinatag na niya si Jacob bilang Panginoon sa kanya at lahat ng mga kamag-anak ni Jacob ay magiging mga alipin niya. Sinabi niya na si Jacob ay bibigyan ng butil at bagong alak at tinanong kung ano ang magagawa niya para kay Esau, ang kanyang anak, pagkatapos ng pagpapala na naibigay na. Si Esau, na nababagabag, ay nagtanong sa kanyang ama kung mayroon lamang isang pagpapala at humingi rin ng basbas. Naantig, inihula ni Isaac na si Esau ay mabubuhay na malayo sa yaman ng lupa at hamog ng langit. Sinabi niya na mabubuhay siya sa pamamagitan ng tabak at maglilingkod sa kanyang kapatid, ngunit kapag siya ay nabalisa, itatapon niya ang pamatok ni Jacob sa kanyang leeg. Matapos matuklasan ang pagtataksil ni Jacob, binalak ni Esau na patayin siya sa sandaling lumipas ang pagluluksa ng kanyang ama.
Napagtanto ang bigat ng sitwasyon, gumawa si Rebeka ng isang plano para iligtas si Jacob na nagsasangkot muli ng panlilinlang sa kanyang asawang si Isaac. Nakahanap ng dahilan si Rebeka para ipadala si Jacob sa kanyang kapatid na si Laban sa Haran upang maghanap ng mapapangasawa. Ipinatawag niya si Jacob at binalaan siya tungkol sa balak ni Esau na maghiganti. Tumakas ka ngayon sa aking kapatid na si Laban at manatili sa kanya ng ilang sandali hanggang sa mawala ang galit ng iyong kapatid, payo niya. Ipinahayag din ni Rebeka kay Isaac ang kanyang kawalang kasiyahan sa mga babaeng Hittite na nagmumungkahi na kung si Jacob ay kumuha ng asawa mula sa kanila, ang kanyang buhay ay hindi na magkakaroon ng kahulugan. Nagsilbi itong dahilan para ipadala si Jacob kay Laban sa pag-asang makakahanap siya ng mapapangasawa sa kanyang mga kamag-anak. Ang pagpapakasal ni Rebeka kay Isaac ay bunga ng banal na pag-aalaga. Ang kanyang pagbubuntis ay isang sagot sa panalangin at ang buhay ng kanyang mga anak ay natupad ang mga propesya. Ipinakikita nito na sa kabila ng mga pagkabigo at kasalanan ng tao, magagawa ng Diyos ang kanyang kalooban sa pamamagitan ng kanyang awa at karunungan.